What's up mga guys? Another day, another geng-geng dito sa Japan. At ayan, dito nga kami ngayon sa Sukoyaka Clinic at magpapacheck up nga po ulit tayo mga guys kasi yung ubo nga natin ay hindi pa rin nawawala. At thank you so much din nga po kay madam sa pagsama sa akin dito sa clinic. At syempre dito nga rin daw po sila nagpapacheck up at talagang gumagaling yung kanilang mga ubo guys.
Around
Around Tamamura Machi lamang din po itong clinic. Yan po yung contact number nila at schedule. Baka sakaling kayo ay naghahanap ng clinic na mapapagpa-check upan. So dito po iyan.
at
Pwede nyo pong masubukan din eh.
At eto naman mga guys, ang kaganapan, pagbalik ko din sa bahay ay si ate nga po ay nagpe-prepare na ng aming pagkain. Bali ang niluluto nga po niya din ay kimchi stew.
Two.
Bali nga mga guys ay maaga talaga kaming mag-prepare ni ate ng aming pang-ulam at pagkain para sa susunod na shift ng aming trabaho. Dahil nga ho ang schedule namin din sa Japan, ng aming trabaho ay shifting, ay talaga nga namang napaka-precious ho sa amin ng aming pahinga or yung aming rest day.
Bali
Bali nga ho, unang araw pala ang ng aming rest day, nagluluto na kagad kami ng mga pagkain at pang-ulam. Tsaka nga ho mga guys, yung mga gawaing bahay tulad ng mga paglilinis ay first day na nga rin ho namin ginagawa, first day ng aming yasumi. Para nga ho yung ikalawang araw ng aming rest day ay pahinga na lamang. At ari na nga ho yung ikalawang araw ng aming rest day.
ang
Bali si ate nga ho ay syempre dahil mahilig nga ho siyang mag-bake ay naisipan naman niya hong mag-bake. Bali yung gagawin daw niya hong tinapay ay hindi na kailangang masahin, kaya naman madali na laang daw itong matatapos.
hab
Habang nga hong nagpapaalsa na rin tinapay at medyo malamig nga ho ay kami naman ho ay magha-hot oil ni ate dahil nga ho din sa Japan ay pagkakalamig ay talaga nga namang napakadami ng balakubak. Ay effective nga ho aring coconut oil sa pagpatanggal ng balakubak.
ay
Nang makapag hot oil na nga ho mga guys ay arin na nga ho at naglalagay na tayo ng egg wash din sa ating tinapay na iluluto. Arin na nga mga guys ang result at isasalang na natin ari sa oven. Habang nakasalang nga ho yung tinapay, din naman ho ay si ate nagpapakulo ng mga baby patatas. Bali ang gagawin nga daw ho mga guys ni ate dini sa patatas ay buttered garlic potato. Gawa na nga ho mga guys, si ate ho ay hindi nakain ng kanin, kaya ito ho ang kanyang magiging kanin, itong patatas na niluluto niya. Kaya rin nga ho pala kami palaging marami nang niluluto dahil nga winter season dito sa Japan ay kahirap ho talagang bumangon para magluto ka pa araw-araw. At ari na nga pala mga guys, yung resulta ng ating tinapay na binake ay talaga nga namang hong kaganda ng naging resulta.
at
Bali yung palaman namin nga dito ay yung ginawa din ni Ate V na strawberry jam. Ay di na makatapos na nga ho kami sa lahat ng gawain. Bago nga ho ako maghugas ay magtatanghalian nga ho muna kami din eh.
ne
Katapos nga ho naming mananghalian ay ako naman ang tatao sa kusina para nga ho mag-imis at maghugas ng mga pinagkainan at saka mga pinaglutuan. Tapos makakapagpahinga na nga ho kami mga guys pagkatapos ng mga gawain na iyon. Pagpatak naman ho ng alas sais ng hapon, kami naman ay magdi-dinner na din eh. Siyempre ang ulam ko ho ay yung isda at ari ho si ate ang kanyang pagkain ay yung patatas.
panggabi.
Gabi pa ho ang pasok namin bukas pero maaga ho talaga kaming gumayak para ho yung ibang free time namin ay makatawag kami sa Pilipinas.